Michelle Daculos hindi tumigil sa pagbirit sa isang videokehan sa Ilustre. Narito ang eksklusibong ulat ni Gabby Hernandez.
Nitong November 18, 2012, nadatnan ng KaJoyfulnessNews Team ang isang babaeng estudyante na walang tigil sa pagbirit sa isang mall sa Ilustre, Davao City. Sa inyong makikita, kasama ang isang kaibigang lalaki, kumanta si Michelle Daculos, taga TCFI, ng mga bagot pamilya ng mga kanta sa videoke na nasabi mall, gaya ng Broken Bowl ni Lara Fabian at ang kontrobersyal na kanta na Pusong Bato. Makikita ang mga nasabing kanta sa programang Musika sa Tanan ng KaJoyfulness TV Davao. Samantala, sa mga gustong magpadala ng sariling versions at renditions ng mga kantang popular, mapa-acapella, acoustic, instrumental at iba pa, maaari niyong i-post ang mga sariling song versions sa Facebook page ng KaJoyfulness TV o ipadala sa mga email addresses na makikita ninyo sa inyong mga screen. Kasama si cameraman Carlo Dulier Pabrico para sa KaJoyfulnessNEWS. Ito po si Gabby Hernandez ng KaJoyfulness TV Manila, nagbabalita.